Isang serye ng mga interaktibong LearningVideos. PINTIG ng ELEHIYA. Isang paglalakbay sa pag-ibig, bighati at pag-alala.
Isang mapagpalayang araw, ikasyam na baitang, maligayang pagbabalik sa ating ikalawang serye ng PINTIG ng ELEHIYA. Damdamin, alaala, at pag-ibig sa bawat taludtod. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, tayo muna ay magsagawa ng isang pagbabalik-aral tungkol sa ating pinag-usapan kahapon upang malaman natin kung meron pa kayong natandaan o natutuhan. Meron lamang ako ilalabas sa mga katanungan at pagkatapos ay pipiliin nyo lamang ang tamang kasagutan. Ilabas ang inyong mga sandata, ang inyong mga kwaderno, at ang inyong mga panulat. At meron lamang kayong 5 segundo sa bawat bilang. Handa na ba kayo? Kung handa na, tayo na ay mag-umpisa. Para sa unang bilang, ito raw ang pagkakapare-pareho ng mga tunog sa dulong pantig ng bawat taludtod. Ano kaya ang kasagutan? Ikalawang tanong, ito ang paraan ng pagpapahayag ng damdamin ng bawat tula. Ikatlong tanong, ito naman ay isang anyo ng tula na walang sukat, wala ring tugma. Ikaapat na katanungan, ito naman ay isang uri ng katutubong tula na naglalaman ng awit papuri o panalangin. At para sa huling katanungan, ito ay isang akdang pampanitikan na gumagamit ng masining na salita upang ipahayag ang damdamin, kaisipan, at karanasan. Ano kaya ito? Sa pagkakataong ito, atin ang iwawasto ang naging inyong mga kasagutan. Pero sa puntong ito, sarili niyong sagot ang inyong iwawasto. Tandaan, ang pagiging tapat sa pagkatuto ay napakahalaga. Handa na ba ang bawat isa? Kung handa na, narito ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang kasagutan ay tugma. Para sa ikalawang bilang, ang kasagutan naman ay estilo ng pagkakasulat. Sa ikatlong bilang, ito naman ay malayang taludturan. Sa ikaapat na bilang, dalit. At sa ikalima, syempre ang ating paksa, ang tula.
Pagbati para sa bawat isang nakakuha ng 3, 4 at 5 puntos. Tunay nga na kayo ay may natandaan sa ating mga naging talakayan sa araw ng kahapon. Kaya naman tayo na idarako sa ating panibagong aralin. Bago tayo dumako sa sentro ng ating talakayan, sa tulong ng inyong panulat at ng inyong kwaderno, sa loob ng isang minuto, itala ninyo ang mga salitang naglalarawan tungkol sa mga taong lubusan niyong pinahahalagahan. Tunay nga tayo bilang isang tao, marami tayong mga taong pinahalagahan, kabilang na ang ating mga pamilya, kaibigan, guro, o ang ating mga sarili. Pero naranasan mo na bang mawalan ng tao sa buhay? Gaano kaya kasakit ang iwan ka ng taong mahal mo sa buhay? At sa mga panahong ito ang iyong nararanasan, ano ang ginagawa mo upang maibsan ang sakit na iyong nararamdaman? Ito ang paksa ng mga tula na ating pag-uusapan. Pero bago natin basahin at suriin ang mga tulang ito, ano kayang uri ng tula ang pumapaksa tungkol sa pag-alala sa mga taong namayapa o namatay na? Isaayos ang mga gulo-gulong titik na ito upang matukoy kung anong uri ng tula ang ating pag-uusapan. Kung elehiya ang iyong naging kasagutan, magaling, sapagkat yan ang paksa na ating pag-uusapan sa araw na ito. Habang inyong pinakikinggan ang nilalaman ng tula, inyo itong unawain at inyong suriin. At hanapin ninyo ang kasagutan sa katanungang ano kaya ang pinagkaiba ng elehiya sa iba pang uri ng tula.
Handa na ba kayo? Kung handa na, ihanda ang inyong kwaderno at ang inyong panulat para sa pagsulat ng mga bagay na inyong matututuhan sa nilalaman ng tulang ito.
Para sa Inang Nailayo ni Ginoong Ramyu Sadang. Sa dapit hapon, alaalay bumabalik, tinig mong wagas kasabay ng aking hibik. Bulong ng hangin, panalangin ay dala, ngunit naglaho sa ulap ng pamamaalam. Luhay umagos, ilog sa aking dibdib, bakas ng yapak mo'y malamig na guni-guni. Halakhak, halik mo'y iniingatan pa, ngunit yakap mo'y hamog na naglalaho. Pangalan mong mahal, hangin ang nag-aangat, alaalay ilaw sa madilim kong gabi. Ngunit ang ningning mo'y dahan-dahang nawaglit, sa katahimikan, imahen mo'y tanaw pa rin. Sa bulong ng hangin, ikaw ang panalangin, sa kislap ng bituin, mukha mo'y tanaw ko rin. Hanggang sa dulo ng pag-ibig magkita, luhay mapapawi, sa langit tayo'y iisa. Hanggang sumapit ang araw ng liwanag, alaala't wagas na, pag-ibig ay di kukupas. Sa paraiso muling magsasama tayo, ina kong mahal, sa piling mo'y mapalaya.
Sa pagkakataong ito, atin namang suriin ang nilalaman ng tulang Para sa Inang Nailayo sa panulat ni Ginoong Ram Sadang. Para sa una, ano kaya ang tema ng tulang ito? Magaling! Patungkol ito sa pangungulila at alaala sa ina. Pangalawa, sino-sino ang mga tauhan sa tula? Napakahusay! Ang anak at ang ina. Saan naman ang tagpuan ng tulang ito? Magaling! Isang dapit hapon at sa alaala ng tahanan. Ano naman ang estilo ng pagkakasulat sa tulang ito? Mahusay! Ito ay masining, metaphorical at may malalim na imahen. At kung susuriin naman natin ang himig ng tulang ito, ano kaya ang inyong naramdaman?
Tama! Mapanglaw at puno ng pangungulila. Sa puntong ito, upang mas makita natin ang pagkaunawa ng bawat isa, so tayo ay darako sa isang nakapananabik na gawain. Ito ang Think, Pair, and Share. Para sa Think, pumili ng dalawang linya sa tula na tumimo sa iyong damdamin. Para sa pair, ibahagi ito sa iyong kapareha at ipaliwanag kung bakit. At para sa share, ibahagi ito sa harap ng iyong klase. Meron lamang tayong 5 minuto para sa pagsagot.
Ang oras ay tapos na. Nawa, sa pamamagitan ng gawaing Think, Pair, and Share ay mas lalo niyong naunawaan ang nilalaman ng tulang ito. Muli, pagbati sa bawat isa. Kaya naman bago natin tuluyang tapusin ang araw na ito, narito ang inyong takdang aralin na inyong gagawin sa loob ng inyong tahanan upang mas magkaroon kayo ng pagsusuri sa sarili ninyo sa nilalaman ng tula. Sagutin ang mga katanungang ito at isulat sa inyong kwaderno.
Muli, isang mapagpalayang araw sa bawat isa. Magkita-kita tayong muli sa araw ng bukas sa ikatlong serye ng Pintig ng Elehiya, Damdamin, Alaala at Pag-ibig sa bawat taludtod. Adios!
PINTIG ng ELEHIYA. Isang paglalakbay sa pag-ibig, pighati at pag-alala.